Hi vlog! Welcome to Baluarte! Subscribe! Lahat. Ano mo nga yung ano mo, yung name mo sa YouTube?
Please unsubscribe.
Hello mga ka-vlog! Tara, samahan niyo ako na puntahan yung Safari Zoo. At doon sa loob ng Safari Zoo, meron ding ano, uh, museum kung saan makikita niyo yung mga mga taxidermy. Okay, bago po natin muna puntahan yung mga yung kabuuan ng Safari Zoo, ay bibigyan ko po kayo ng konting description at konting history background. Okay. Ang Baluarte Safari Gallery ay isang sanktuaryo ng hayop at interactive zoo na pag-aari ni Chavit Singson. Dito, maaaring makipag-ugnayan ang mga bisita sa iba't ibang hayop, katulad ng mga tigre, leon, ostrich, iba-ibang klase ng mga ibon, usa, giraffe, at kung ano-ano pa. So kasama doon sa iba't ibang mga hayop, ang mga eksotikong species at isang maliit na zoo sa likod ng magandang tanawin ng Vigan dito sa, sa Ilocos Sur. So itinatag ni dating Governor Chavit Singson ang Baluarte bilang pampublikong espasyo upang magbigay pugay sa kalikasan at magbigay daan sa pakikipag-ugnayan sa kalikasan para sa lokal at turista. Halina't pasukin natin ang Safari Zoo at kung ano pa yung mga pwede natin makita dito sa loob ng Safari Zoo.
Hello guys, dito kami ngayon sa Baluarte Zoo. Ngayon, nakita ko, napansin ko to, oh. Tingnan nyo to, oh. Kilala niyo yung vlogger na yan, di ba? Yung rider, lady rider, si Jet Li. Jet Li. Ito, di ko to kilala. Ayan, di ko, mas lalo ko no kilala yan. Ayan. Yan, sisters yan sila. Yan, magkakapatid. Ayan. Ito, yan, Lily.
Diyos ko, ang init.
Yan. Sa Ayan, nakakita na ba kayo ng baboy Ramon na ano, nagpipaint? Meron din kami niyan.
Hindi pa.
Kaso, saka ko na introduce sa inyo. Ayan. Sige, bye-bye. <laughs>
Welcome to my vlog. Good morning sa lahat. Nandito na kami.
I feel at home.
<laughs> Thank you.
Papasok lang tayo ng classroom ng grade six at saka grade eight.
two fifty yung ano, wala na akong pangkain.
Oh, mag-share na lang kayo lahat.
Wala na akong pang dinner.
Wala na akong pang Sir Louie.
<laughs> No.
Nandun sa Big Cat.
<laughs> Pinambayad na sa ano, sa ticket. Yan sila. Yan sila. Whew. Ito na dito kami, lalakad kami. Mainit. So, mainit guys. So, may sasakyan yata kami.
Five stations tayo. Louie, sabihin mo, every station bababa, ha?
Opo. So, guys, every guys, come on. May five stations daw, kada five station, kada station bababa. Sabi ni sister. May five station daw, kada station bababa.
Oo.
First station, Cubao Station.
Okay.
Kasi nandun yung ano yan, tas first station yung...
Ba- bali limang station po.
Oo.
Nandoon.
Ayun. Hindi ka naman
Ay, hello.
Okay, uh, ready na po ba yung number twenty-one? twenty-one, twenty-three, and twenty-five.
Ay. Ang, ang cute. Ito, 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 ito. Ang cute nila. You know.
twenty-five. Sakay po doon sa eight two five eight.
Grabe. Usa, oh. Ang payat naman.
Lagay natin sa bus.
Kawawa naman.
Ilagay natin sa bus.
Si Ma'am Zaira. <laughs> Ang cute. Amo naman itong deer na to.
Hello.
Hello.
Kunti lang siya magkain, sister. Hindi siya ano.
Ang amo naman nito. Eh! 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 Eh!
O may mangga, Ron, may mangga.
Eh!
Stewart. Wow, may dinosaur. Ayun oh. Amazing.
Eh. Ayan o, mga peacock.
Ayan. Mga peacock.
Was wanna see my peacock, cock, cock, your peacock.
I wanna see your peacock. Kak, kak, your peacock. Kak, kak.
<laughs>
<laughs>
Wow, may...
Wow. Yung iba nakadapo.
Wow! Oo naman.
Yan.
Ganda-ganda naman.
Get out your tape.
Nakita ko na yung ibong Adarna.
Hindi ito Adarna.
Parang Maya yan.
May may chunggo nakalabas.
Rrrr! <laughs> Ayan po. Sing-song poacher. Oh, grabe. Ang daming ano dito, oh. Yung mga, yung, yung iba dyan real, taxiderm lang yung iba.
Ganda ng ano ng baril.
Oh my God.
Ano nga tawag? Antler ba ang tawag yun? Ay, ano nga tawag?
Grabe, ang dami.
Ano ba tawag yun? Oh, one fifty lang. Oh. Ay, one fifty pa.
Ang dami niyang pinatay. <gasps>
Mag-send lang kayo ng video sa akin, ah.
Oo.
Wala akong cellphone, eh.
Grabe, ang daming pinatay na ano, oh.
Laki na. Ay, ito wala nang sungay.
Sayang.
Ah, babae siguro to.
Ito, oh.
Oh, pinutol. Pag pag ang ano, no, walang damage ng
Ito, oh. Yung malaking rhino, rhino, may tamaraw. Ah, may bull, tapos may lion.
Wala. Kasi wala akong camera.
Ayan. Ang dami sa likod. Grabe, oh. Ay, sorry. Pati yan, oh. Ang laki ng elephant. Grabe.
O, tingin sa akin. Smile kayo.
Pinatay din yan.
Ibay.
Ito, ay, sorry, sorry po. Ito yung Philippine Eagle.
Kakapanghinayang naman itong mga ano na to.
Hindi, ano kasi yan.
Sir,
Hindi naman yan sila basta-basta mga pagbaril kasi ano, may mga lisensya yan sila eh.
Oo, pero sayang.
Tsaka alam nila kung anong binabaril.
Pero sayang din kasi.
Ulo pala to.
You know, mga rare na a- animals na hindi na natin nakikita ngayon yung iba dyan. Grabe.
Lang. Ay, sige lang po. Ayan. Gagi. Ang cute. Grabe, oh. Kawawa talaga yung mga animals. Nalulungkot ako. Nalulungkot ka ako kasi sayang yung mga sa halip na dadami pa sila.
Black bear.
Ah.
Lahat yan, na ano niya yan.
Ayun, oh. Hmm, gaaway yung dalawang lion. Lalaki ng polar bear. So, so taas. Tsaka yun, oh, mga
Oh, wait lang.
grabe. Ayan. Ang daming animals.
Picture dyan? Bababa ako?
Ay. Hippopotamus. Sa taas. Oh, grabe.
Bye-bye.
Ay, mga zebra.
Mga zebra.
May dala tayong zebra dito.
Z-
Ala, uy, nandito pala isa, oh.
Ano? Yung t-shirt niya.
Ayan, zebra.
Ganda.
Ayan.
Sir James, ikaw lang magdala.
Yan, may mga zebra.
Baka may password to eh.
Yan, oh.
Ay, meron pala. Finger lang na ano.
Yung mga deer pakalat-kalat lang.
Hindi lang natin makita eh.
Wala silang makain. Tuyo na kasi nga.
Yung abo. Yung abo daw. Ano na kinakain nila?
Oo, yung iba pa. Pero,
Pero ano, baba.
Ah, pahingi akong mais.
Nagsasalita?
Eh, si Angelisa kumain, no?
Pahingi, pa, pahingi mais.
oo, San Julissa na puting ano.
Ang cute.
Hello, hello, hello. Hello.
Hello!
Hello.
Hello!
Oh, nagsasalita nga, no?
Louie! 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 Louie!
Hello mga kaigit. <laughs>
Louie!
Mga kaigit.
Ah, galing, galing, no?
Bye. Hello.
Nagsasalita talaga sila.
Louie!
Mga kaigit.
Kinantahan tayo. Si Louie lang pala kilala.
Hello!
Hello, Shopee!
Hello, Shopee. Anong meron dito sa ano na?
Ah, yung parang ano, panda.
Ah.
Tulog. Louie! Gising!
Yan yung amoy popcorn.
Ah, talaga?
Pag ginawa ka mo, may popcorn.
Yan, yan.
Oh my gosh.
Ay, tulog nga lang, no?
Tulog.
Baka puyat kagabi.
Mga bitter.
Ah, okay. Sige, baba tayo.
Ah, ito yung mga bitter na lion.
Baka may butas to.
White lion.
Kuya,
Papakain!
Ito yung mga white lion. Ayan, oh. White lion.
Sheila.
Hello.
bawal asarin yan.
Yung isa, yung isa ako matulog. Manood lang kayo dyan.
Amoy ano sila no?
Grabe, laki, no? Samba.
Mga babae ito, mga lioness.
Yan sasampa sa'yo.
Ay, sorry, dalawang lioness.
Hmm?
Tapos isang,
Ay, snubber sa personal.
Ayaw niya mag Ayaw niya nga.
No?
Tulog siya, oh.
ayan. Dami namin dito.
Ayaw niyang tumingin sa atin. Tinakpan niyang mata niya. Ah, wala silang tubig.
Ayan, no? Laki.
Ang nag-video, yan yung ano,
Naka, naka ano nga sila, oh.
Tingin ka na.
tignan mo, kakaharot nila, oh. Ang dami na ng gas-gas, oh, di ba?
Ang gwapo naman. Ang gwa.
Karne yan, manok.
Okay, lahat ng mga maliligalig na grade five, grade six, dito muna kayo sa loob.
Basta mga karne kinakain yan. Kain ng ganun gulay.
Habulan sila. Boring. Wawa naman sila.
Sarap ng nadapa-dapa nila.
Tiger doon sa Subic. Marami din doon. Sila, mga tulog. Kainitan kasi.
Kawawa na siya.
Kaya nga, ihing ano na siya.
Napagod na. Napagod na ata siya. Napagod na siya.
Ayun.
Pagod ka na, te?
Ayaw na, ayaw na niya, ayaw na niya mag-cooperate.
Anong pang anong pangalan ng tiger?
Si Snow daw. Snowy?
Snow Snowy.
Snowy. Hi, Snowy. Nice meeting you. We're here for you.
Snowy.
Sa Chris, iring?
Kausapin mo kami.
<laughs> Ming ming ming.
Iring ko, iring dito dako.
Ming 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 ming. <laughs> Pusa lang.
Mga mga
Hotel, hotel tapos puro leon yung mga katabi mo sa ano no, sa sa bed.
Lo, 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 lo.
Oo. Kakatubo lang ng sungay.
Ang saya.
Kaka, ano pa kasi nila eh, kaka-alam nila kung anong nandito.
Yeah, ang lawak.
Traffic, traffic.
Oo, yung ano to, kuya?
Anong tawag niyan?
Secret, hanapin mo sa alphabet.
Ano? Goat?
Hindi ah.
Another deer.
Another deer. Deer number two. <laughs>
Ah, ano ba yan? Red deer?
Red nose reindeer daw yan.
Ito, kuya, ano naman ito?
Ah, spring.
Spring. Ah, mas maliliit sila.
String?
Spring. As is spring.
Message relay.
Deer number three. Ako. <laughs>
Hindi ka sigurado kung tama ba ang
Ah, spring.
Yan ang paborito na.
narinig.
Hinihinig signal.
Mga bungol.
Mahina ang signal. Ng Jaguar.
Dami niyang alaga.
Ah, summer, spring, at saka
Yan, paborito kanina.
Oh, ang sarap niyan.
summer.
Sarap pa yata yung karne sa kambing, no?
Ang sarap niyan.
Hindi ko alam. Spring pala.
Ang lawak, ang lawak. Grabe, ang lawak.
Narinig. Ah, goat.
Ayan, alam niyo yan? Yung mga monkey pad. Oh, yan.
Ito, ano to, kuya?
May chongga sumakay, oh!
Masarap yan, monkey pad. Ano, ang daming monkey pad, oh. Nakakain yan.
Ay!
Elay! Bye-bye!
Why lang si Kuya Larry?
Panising
Another deer. Dito na tayo sa crocodile. Ah, giraffe pala.
Wow!
Eh, crocodile na daw.
Ang liig. Mahaba ang liig pala.
Baka may, may Peter yun.
May piki. May better.
Mahaba pa lang liig, hindi malaki liig. <laughs>
Baka ibang channel yung napanood. <laughs>
Sabor? Si
Loading. Loading pag nasa...
Ba't dapat may pangalan, no?
Sable?
Grabe yung sungay niya, no? Haba, oh.
Yan, yan nga natalong leon eh.
Oo.
Pag, pag sinuwag ka lang, pag sinuwag ka talaga niyan,
Ay, hindi naman nakakatusok yun kay bumalik ko.
ah, uh, apaliko. Sus ko, pwede ka na magtanim dito ng mais.
Oh, palay, no?
Palay. Diyos ko, lawak. Ah, laki.
Mais na din siguro yan, Kuya Chris, ano? Hmm.
Yung mga sirena niya.
Ang ganda, oh. Ayun, yun, mahaba ang lieg. Diyos ko, ang giraffe. Ayun na yung giraffe, oh.
Yun na, ang tatangkad nila. Ay, lumalapit sila, oh. Hindi ba ito nang ano, di ba?
Hmm, hindi.
Di naman sila wild, eh.
Babae to. Babaeng usa. Ayan, oh. Yan yung usa. Ano, oh. Yan po. Grabe.
Tatlong sister.
Halika, halika, sister.
Apat pala.
Apat, apat.
Lima pala.
Sige, halika na.
Go. Bawal na rin.
Dami ng maling nangyari.
Tara.
Tapay, tapay.
O, sila naman. Saan tayo? Sila.
Ah, cellphone mo, ma'am, ayaw mo na? Yung cellphone mo, ma'am, ayaw mo na?
Dito na lang.
Sister!
Bayad.
Sister.
Ah, bayad na.
Hindi. Oh. Ma'am, isa pa, isa pa, isa pa.
Ma'am, pag...
Ah, pag pag
Usog lang po tayo doon, ma'am, oh, kasi maraming guest.
Wait lang, wait lang, Sir Louie. Sige, sige.
Pwedeng pakainin? Ay.
Pwede po, sir, yung kero.
Kuya Carla, Carla.
Ah, wala siyang number sa akin. Carla, Carla.
Mabait ba to?
Ayan. Ayun, dito, dito. Carla.
Mariano!
Carla!
Mariano!
Hi, Carla! Maria!
Mariano! Mariano! May faith po. Mariano. Lashes siya. Carla. Carla.
Yan sila, oh. Ayan.
Tawa kay Stacy.
Ang aking mga tropa.
Ay, nawala na. Carla! Magpa-picture kay Carla.
Ang mga ostrich. Hi!
Pag yan sumagot.
Hello! Ang sarap daw ng itlog niyan eh. Hello, boy.
Hello, boy. Hindi siya nag-ano na, hindi siya nagalaw-galaw.
Tumatanda, mat- matagal ang buhay nito eh.
Ay, yung ganyan?
Oo, naabot ng mga one hundred plus years.
Kaya pala parang yung ganito niya, parang mga ano na.
Mm-mm.
Gulang.
Matanda na ito. Ito. Hi, boy. Yung ahas.
Humihilik nga eh.
one fifty daw a day, kaya kayo mababayaran.
Sayang, nakataklob yung ano niya.
Kaano na ako nakahawak ganyan na malaki.
Ang hirap ng dami kasing dumi sa ano. Ayan.
<laughs> Pag may makulit.
Tapos, ipulupot sa liig, no?
<laughs> Mm-mm. Halika rito.
What's on the box? What's in the box?
Ah, yung mystery box.
Lamay. Wait! Dito, dito. Meron dito.
Hinihingal siya. Ang init kasi. Ayun o, yun ang crocodile sa kabila. Ayan o. Lilim dito. Ayan. Hindi siya ano, hindi mo makikita agad yung basta-basta yung mga crocodile. Mas maganda.